So ito na nga, tatry na natin siya ngayon kung ano yung effect niya sa ating pagmuka. Kung gaganda pa ba tayo, puputi pa ba tayo. Ito na, sisundan na natin. Oh, ayan oh. Oh my God, ang ganda ko! <gasps> Oh my God! Isang magandang araw sa inyo mga kabros kada. Welcome dito sa ating channel, dito sa Broze TV Official. At ang ating pag-uusapan ngayong araw dito sa ating bagong video ay hindi tungkol muna sa Aldub, kundi tungkol muna sa aking bagong kaibigan. At ang aking palaging makakasama ngayon sa ating mga video, walang iba kundi ang ring light. Oh, tama mga kaibigan! Nagka-ring light na po ako. Sobrang saya ko dahil first time ko magka-ring light at matagal ko na itong pangarap, di ba? At alam nyo ba na hindi ako yung bumili? Although ako yung bumili, pero hindi sa akin yung pera. In-sponsoran ako ng isang Aldub fan! Thank you so much po sa pag-sponsor sa pa-ring light ninyo. Sobrang saya. Sa pa-birthday gift ninyo sa akin. Maraming salamat po. Thank you, thank you ng bonggang-bongga! Bago natin i-unboxing ang ating ring light, ikukwento ko muna sa inyo ang nangyari na tumagal pa ng 2 weeks bago ako nagka-ring light dahil umorder ako sa Lazada ng ring light. Tapos, naghintay ako ng almost 1 week. Tapos, hindi siya dumating. Tapos, finollow up ko, sabi darating na. Tapos, ilang araw lang, nag-text sila na kinancel daw nung nagbebenta yung pag-deliver dito sa amin dahil probinsya yata kasi malayo. Ang arte-arte! Kaya ayun, sabi nung Lazada agent na nakausap ko, umorder daw ako ulit, try ko daw ulit. So ako naman, ayoko na magtiwala. Once na nasaktan na ako, <gasps> mahirap na magtiwala, di ba? Ayun, kaya bumili na lang ako sa Quiapo, kahit malayo yung Quiapo. Mula dito sa Pampanga hanggang sa Quiapo, pumunta ako doon tapos ako na mismo yung bumili. Siyempre, nagpatulong ako sa ating kabros kada na si Ate Mitch. Tinulungan niya ako na mahanap ng shop at nagkandaligaw-ligaw pa kami. Nagdora-dora pa kami doon ng bonggang-bongga. At syempre, nilibre niya rin ako. Syempre, thank you so much, Ate Mitch, sa palibre mo kahapon. <laughs> Nabusog ako doon at nabusog ako sa kwentuhan natin. Hello mga kabros kada, kasama ko si Ate Mitch. Say hello.
Hello! Diba haggard na?
Hanap pa kami nung shop kung saan binibili yung ring light, hindi namin mahanap. At habang naghahanap kami, pumasok dito si Ate Mitch. Ililibre daw ako.
Kakain muna kami.
Ano?
Kakain muna kami.
Oo, kakain daw muna kami.
Lunchtime.
Ang ganda ng lightning nila. Hingin ko na lang tong isa para di na ako bibili ng ring light, no? Akin na lang. <laughs> Hindi namin mahanap yung Orbit. Kaya nagdodora kami ngayon gamit ang Google Map. Kasama si Ate Mitch.
One eternity later.
Tuwan-tuwa ako sa kagagahan na. Pumunta pa tayo dito.
15 minutes later.
Uwi na ako ngayon. Pasakay na ako ng LRT papuntang Balintawak tapos mag-aabang na ako ng bus papuntang Pampanga. Tignan mo naman, ang bitbit ko yung ano, yung ring light, nakakarton pa, ang laki. Bigat. Ah! <laughs> At ito na nga, no, i-unboxing na nga natin yung ating ring light. Ito siya, ito yung nabili ko sa Quiapo. Ayan. Ito siya. Ayan yung kanyang design sa harap. Tapos, meron siyang nakalagay dito sa gilid. Chena chena lu, chena chena lore. Ganun, ganon. Chena balor, chena balor, charot charot, ganyan. May nakalagay siya dito sa gilid. And then, buksan na ba natin? Ayan, buksan na natin siya. Tingnan natin yung laman. Inuulit ko po, hindi ko po pera yung pinambili ko dito. No? <laughs> Pera po ni Ate Lolita Jao dahil binigay niya po yun sa akin. Pa-birthday gift daw po. Thank you so much po sa inyo. Oh my gosh! May pa-birthday gift pa, di ba? Bongga! Ngayon lang ako nakatanggap ng ano, mamahaling regalo. <laughs> Di ba? Ngayon lang. Kaya dapat, ano ba? <laughs> Di ba? Oh my God! Eto na, bubuksan na nga natin. No? Eto siya. Pagbukas mo dun sa kahon, eto yung makita mo. Meron siyang bag. Buksan natin yung bag. Bag ba to? <laughs>
Picturean ako pa, may data.
Tapos, meron siyang, ba yan? Ay, makuha. Ayaw eh. You know? Pinapawisan na ako dito mga kabroskada. Mainit dito sa Pampanga. Pilipinas, mainit. Ayan. Sige, mag-ingay kayo dyan.
Ito siya. Itong kahon na to, ang laman niya is isang grupo ng white na ganito, tapos isang grupo ng orange na ganito. Dalawang grupo sila, apat na piraso. Tapos, merong kasamang goma. Hindi ko alam kung saan, para saan tong goma na to. Tapos, ito. Meron siyang AC-DC adapter. Ayan, ito yung laman ng kahon. Itong kahon na maliit na to, ito yung laman niya. Ayan, AC-DC adapter. <laughs> Feeling mamahalin yung camera ko, no? Nagaganyan-ganyan pa ako, cellphone lang naman. Ayan na, ito na ngayon. Bubuksan na nga natin. Tapos, ito na yung ano, ring light. Oh my gosh! Ito na siya! Ito na siya. Ito yung ring light. Ano ba laman to? Ito natin na umano, may laman pa to. Wala na pong laman, ubos na po. Ayan, dito na ngayon tayo. May kasama po pala yung kahon na yon. Ito pa. Meron siyang kasamang tripod na stand. Ito, yung kasama niya. Oh, diba? Nakabalot pa sa mga may pababol-babol. Alam niyo yung alam niyo to, yon kapag may hawak akong ganyan, ginaganyan-ganyan ko yun eh. Oh. Oh, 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 ganon.
Ang tama niyo.
Ito siya. Tabi ko muna tong ano, ring light. Patatayuin muna natin, syempre. <laughs> Ang ano, ang stand nito. Ano <clears throat> ba to? Hala, paano to? Hindi ko alam. Ayun, itutulak lang siya, no, mga kabroskada. Ayan. Yeah. Ayun! Ayan na. Ayan na, ayan na mga kabroskada, tumayo na siya, no? Napatayo ko na. Ngayon, ring light, no? Nilagay ko na yung mga chena-chena na filter na nilalagay dito. Tinry ko kasi maganda ba? Ganito yan, di ba? Ganon. Tapos ito, ganito. Ayan. Diba? May iba naman tayo kasi yung mga iba, inuuna yata yung white. Ako, gusto kong unahin yung yellow. Yung orange.
Orange, orange.
Yung orange, kung maganda ba siya. Although maganda na talaga ako, di ba? Natural na yung ganda ko. Hindi na yan inaano.
What?
Talagang dati pa, di ba matagal na ako maganda. Kaya,
Ang hangin, no? Parang ramdam ko. <laughs>
ayan. Ilalagay na natin yung yellow.
Sinat ko to, yan yung tao. Sabi na siya daw yung ano.
So, ayan na siya. Nalagay na natin yung ano, orange filter sa ating ring light. And then, ito na nga, ilalagay na natin ito. Hanggang ngayon, hindi ko pa natatanggal tong ano na to. Cab. Ayan, natanggal ko na nga. Ganyan siya kahaba, mahaba, mahabang mahaba yung kanyang wire kahit malayo sa saksakan, may sasaksak mo talaga yun ng bongga-bongga, di ba? Ayan, ito yung, binitawan ko na yung ano. Ay, yung init! Ito, ilalagay ito dito. Ayun o. Itong ano na to, ipapasok to dito sa butas nito. Madali lang naman yung ginagawa, di ba? So, ayun na nga, naipasok na nga natin ang mga kabros kada. Ang ating gagawin dyan ay isasaksak na natin. Ha? Ayan, ipapasaksak natin dun sa ating kapatid na nasa likod ng camera. Gumagamit ng laptop, nakikilaptop. Dayang!
Oh.
Saksak mo nina. Okay, yan na. Ano mga bros kada tuturo. Susubukan na natin yung ano, lightning. Yung ginagamit kong lightning ngayon is natural lightning from the nature, from the Mother Earth. Ganun, ayan o. Ayan yung lightning ko ngayon sa bintana. Ayan o. Tapos nilagyan kong ano, yung aparador na sumasalo sa liwanag, nilagyan kong white na tela para yung liwanag mag-reflect sa akin. At lumiwanag naman yung pagmumukha ko, di ba? Bongga na! Sige. Try na natin siya, mga kabros kada. <clears throat> Sak, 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 sak mo na.
Saksak na pare.
Ayan na. Oh my God! Ang ganda ko! <laughs> Hindi siya masyado nakakasilaw. Okay lang siya. Tingnan natin. Kunin na natin yung camera dito sa tripod. Ayan. Ito siya ngayon. Wait lang. Bonggang-bongga. Bongga-bongga. Oh my God! Makikita nyo, pawis na pawis na ako, no? Ang init-init dito. At low na ako. Oh. Ang ginagamit ko ngayon ay yung orange na filter. Nakalagay na siya. Ito yung ano niya, pinaka-dim light niya. Tapos, i-adjust natin ng pakonti-konti. Adjust, adjust, adjust. Ayan. Parang ito yung ano niya. Ito yung number 1. Parang sa electric fan merong number 1, number 2, number 3. Ito yung number 1 sa kanya. Tapos, yung number 2, ito yung number 2. Diba? Walang pinagbago. Pangit pa rin ako. Tapos, oh, diba? Bongga. Yung mata ko. Tingnan mo. Parang naka-eyeliner na ewan. Tapos, ito na.
Ay, kulay ang
Number 3.
puro mukha.
O, diba? Ang ganda ko! Oh my God! Tapos ito yung number 4 naman. Ayan, sobrang liwanag na niya. Ang init-init dito, mga kabros kada. Oh my gosh. Ganda-ganda. Oh my God. Ayan. Although pawis na pawis ako ngayon. Tapos meron pang liliwanag yun eh. Ito yung pinakamaliwanag na niya. Ay, meron pa palang mas maliwanag. Nakakaano na. Nakakasilaw na. Ayan siya. Naluluha ako. <laughs> Naluluha ako sa sobrang liwanag. Nakakaluha talaga, no? Diba? Ang ganda ko. Oh my God! <laughs> Wala pa akong tsena-tsena sa mukha niya na. Ayan na ha. Oh, diba? Bongga. Kung itong orange na filter nakakasilaw na, paano pa kaya kapag yung white na yung nilagay natin? Kaya yan, susubukan natin ilagay na. Ilalagay na natin yan. So, eto na ngayon, nalagay ko na, no? Nalagay ko na yung ating white filter sa ating ring light. Titingnan natin ngayon ang epekto niya kung gaganda ba, kung may pag-asa ba talagang mas lalo pang gumanda yung pagmumukha ko, di ba? Eto na, sisindihan na natin siya. Di ba? Ang ganda-ganda ko. Diba? So ito na nga, ano, tatry na natin siya ngayon kung ano yung epekto niya sa ating pagmukha. Kung gaganda pa ba tayo, puputi pa ba tayo? Ito na, sisindihan na natin. Oh, ayan oh. Oh my God, ang ganda ko! <gasps> Oh my God! Tingnan mo, di ba? Kapag wala yan, kapag hindi mo sinindi, tingnan mo, ang pangit ko, di ba? Tingnan mo, oh. Hindi pantay-pantay yung liwanag na pumupunta sa mukha ko. And then, kapag sinindian mo na siya, oh! Ang ganda! <laughs> Oh my God! Ang bongga! Ayan, oh, dim light na yan. I-adjust pa natin. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Ganda, di ba? Oh. At ito naman ngayon mga kabros kada, after natin matry yung orange filter tsaka yung white filter, ang gagawin naman natin ngayon ay pagsasamahin natin yung dalawang filter. Ito siya, ito yung magiging itsura niya. Ayan, ayan yung magiging itsura ng filter. Isa sa white, isa sa baba, tapos orange-orange dito sa may gilid. Ayan, susubukan natin kung ano ba nga ba yung pagkakaiba kapag pinagsama yung dalawang filter. Kung nalis ko na yung sombrero ko kasi, di ba, mas maganda ako pag ganyan. Ayan na. So, try na natin mga kabros kada. Kung gaganda ba ako. Although maganda na ako. <laughs> Ito yung natural lightning ko. And then, kapag sinindiin na natin siya. Diba?
Diba? Ang ganda. Oh. Ano sa tingin niyo mas maganda? Yung orange, yung white, o yung mix filter? Ako para sa akin parang maganda yung ano. Maganda yung white. 'Di ba? Parang ano siya? Parang cool lang. Oh. Oh, pak! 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 Oh, 'di ba? Ang ganda, pak! Ito yung pinakamaliwanag. 'Di ba? Ang ganda. Para sa akin ha, kung ako yung tatanungin, mas prefer ko, prepare. Mas gusto ko yung ano, yung white filter lang siya lahat. Although, nakakasilaw kasi, pero okay na kasi maganda yon. Nagmumukha akong ano, Diyosa doon. Kayo, ano sa tingin niyo yung mas maganda? Comment down below, mga kabros kada. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabros kada. Maraming salamat sa inyong pagtapos sa ating vlog ngayon. Ayan, hinina ko yung ating ring light. Kayo, ano yung mas nagustuhan nyo? Yung white filter, yung orange filter, o yung may mixed filter? Comment down below para malaman natin kung ano yung mas magandang gamitin pa. Nasa tingin ninyo, di ba? Kaya mag-comment na kayo na pang hinihintay nyo, mga kabros. Kaya mag-comment na kayo sa ibaba. Di ba? Bongga na! At syempre, kung may mga gusto pa kayong content na i-feature natin sa ating channel, huwag kayong mahiyang magsabi. Mag-comment na kayo sa baba kung gusto niyo ng mga ibang mga challenge video para maiba naman, di ba? Kaya ganon. Dahil meron na tayong ganito, meron na tayong pailaw and pa-background. Siguro it's time to level up and to improve our videos. Charot, English yun! <laughs> English yun. Ngayon lang ba ako nag... Ayun. Tapos, yun lang. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-subscribe! Subscribe to my channel and hit that notification bell para bongga na! Diba? Maraming salamat po sa inyong walang sawang support. And bago ko makalimutan, at hindi ko makakalimutan, maraming salamat po sa nagbigay ng ating ring light kay Tita Lolita Jao. Thank you so much po sa lahat ng ito, sa lahat ng ring light, <laughs> sa lahat ng liwanag na nakikita nyo ngayon sa akin dahil yan sa kanya. Maraming salamat po sa inyong pagtulong sa akin at bigay ng birthday gift. Isa po itong memorable na regalo para sa akin na natanggap dahil ngayon lang po ako nakatanggap ng mamahaling regalo sa buong sa tanang buhay ko at ito pong pangarap ko na ring light. Thank you so much po. Maraming salamat po. Sobra-sobrang pagmamahal. Maraming maraming salamat po. I promised to do my best. <laughs> <laughs> Yun lang po. Thank you, thank you. Hindi ko, kinikilig pa rin ako sa ring light kasi hindi ko sukat akalain na magkakaganito ako. Diba? Lagay na natin sa pinakamaliwanag. Ayan. O, diba? Walang nagbago. Maganda pa rin ako. <laughs> Po, Kenny po. Bilis, Kenny. Kenny.
Ano?
Ito si Lola. <laughs>
Ay, nandito.
Si Lola. Ayan. Mag-hi ka sa mga kabros kada natin. Hi!
Hi.
Ayan, mag-hi ka.
Hi.
Loko ka magyan.
Oh, sa akin na.
Ayan.
Oh.
Lapit mo yung mata mo ngayon, Kenny. Yung camera.
Asan? Oh, malaking mata ko. Oh, hi. Kumusta kayo dyan? Nandito kami. YouTube ni Anthony. Anong gusto nyo? Kwentuhan nyo ako. Pag
Anong kwento?
kwentuhan ko kayo. Ay, naririnig nyo ba yan?
Ayan, pati kang kaya king mata po.
Nan?
Mabilog.
Wala.
Ayan o, mabilog o, ayan o. Pati kan king mata ko, ating din.
Wala.
Okay, magmulagat ka.
Siyempre yung ano.
Oh, ayan o, mabilog king mata mo.
Oo. Sala yan eh.
Nano sa, ali.
Ini ano po, ini.
Oh.
Ini ano, ini.
Ah, yan.
Wow, ing mabilog ini.
Oh. O, saan tingin kahit po, background?